Maayong buntag mga koys. So sayo dito ni mata no kay magdamog ta sa atong mga alagang isda ba, mga fingerlings. So pakadton ko sa akong fish pond no. So bali tatlo din ni kakahon ng fish pond diri guys. Diri mga koi na diri pero wa na ginadamogan. Na diri atong mga fingerlings mga koys. Di pa kayo maklaro no kay gagmay pa man. Nadra koys. Di kayo maklaro koys kay magtukog pa kadagko. Atong bubod ay dara koys no kay Primus. So sa isa ka adlaw kaduha ra ta modamog no. Tag isa ra ka lata aga ug hapon ra ta modamog ana mga koys. Di kayo maklaro mga koys kay gagmay kayo. So bali duha diay nakapan atong damogan no. <coughs> Para di mapaduol ang mga fingerlings koys. Tugol tagoy di ako da. Mo ana-ana ko ba? Para mapaduol pod ba mga fingerlings para masanay sila ba. Nga hubag pa tong mata no kay mo lagi bagong mata. So dito na pod sa pikas pa na ni magdamog mga guys. Mo din atong damog no. Primus. So bali sa kilo na ni guys kay sud adlaw palit na pud tag bali singko kilos. Kay mga ten kilos pud mo consume ani guys Primus.
So ako rang ipang fast forward no kay taas kay mga video ni guys. So dire pod sa pikas pan magdamog guys. So dire hawan-hawan din na dire no kay kalimpyuhan jud. Katong dito sa pikas pinadalian ra to guys. Kay moabot tayo ng similya ba. <laughs> Di pa dai makayo maklaro guys no kay mga fingerlings pa man. Magtukog pa ba. Kada guys, mga pitaw-pitaw. Muna sila guys. So guys, mura to. Thank you for watching.